So guys, nandito na ako sa train station. I'll go to uh, K L Central. So the train will be five minutes waiting. Ayan po. What I like to live here in Malaysia, for me is like um, easy. Kasi nasa city kami. If in Manila, I will be in uh, Makati, living in Makati. But we're here in Kuala Lumpur. Uh, we live nearby at uh, K L C C, like they called it uh, Twin Tower. So I'm waiting the train because I will meet my friend.
Stesen berikutnya, K L Central Red One. Stesen sambungan ke M R T Laluan Kajang, Laluan Monorail K L, K T M dan E R L. Next station, K L Central Red One. Connecting station to M R T Kajang Line, K L Monorail Line, K T M and E R L.
Nandito na kami sa isang train papuntang Batu Cave. So waiting na lang po kami. Um, ayan po yung aking friend, naka, nakanganga. Ay, last station tayo. O, nagturo ka pa. <laughs> So ayan po. Guys, nandito na kami sa Batu Cave. Maraming tao ngayon na nagpupunta dito. Ayan. So ito po yung Batu Cave. I've been here, I think, a year ago. Haven't changed. And, uh, ayun o. Lar! Look!
Daming ano.
Oo. Ay, ano naman itong ginagawa ng isa na to, oh. Nasabit. Hmm. Hello? Ayan. Cute naman.
Mm, ayan, ano, ano ba yan, no? Monkeys. <laughs> Agoy, agoy, agoy. Mm. Nakain naman itong monkeys na ito. Ay, pasarap ng kain. So, this is a Batu Cave. Part of the Batu Cave. <sighs> So, bumaba kami dito mga guys. Pumasok kami dito. Tapos marami silang ano, ah, uh, parang statue. Ayan po. Ganda po siya, as in.
Ganda naman ng cave na to, guys. Ayan. Lar, nagdadasal ka ba? <laughs> Oo, kasi nasa cave tayo, Lar. Ah, inside the cave. Ayan po. Super ganda. Tapos colorful pa. Oh, dati walang upuan. Ngayon, Lord, naglagay silang upuan. Gay, ma-water man di ay. Nice. Oh, wow. Look at that. Guys, andito pa rin kami sa loob ng Batu Cave. Pupunta kami on the other side. Ayan po. Ayan. Wow, it looks good naman. Ay, umuulan. Hawakan mo. Videohan mo. Hmm.
Bababa na po tayo, mga langga. Dadaan po tayo dito. Ayan po. Ala, daming isda, Lar. Ayan, daming tilapia. Ano ba? Manghuli tayo. Look at that. I think they are just waiting the food, but I don't have the food. Sorry, guys. Ayan po.
Laki ko.
Ha?
Yung laki.
Ano ga yan?
Laki ng isda, wala na. Ito, bumaba na.
Ah, nagtago na. Nagtago na, ayan.
Dami tilapia.
Ah, oo nga. Ito na, maglalakad na kami palabas.
Palabas, ito na yun.
Mm-mm, ito na, palabas na tayo.
Yung ano na, Paris in heaven na.
Yes. Mm.
Isang oras pa lang ating biyahe. Isang oras at kalahati.
Alin yung biyahe? Kalahating oras lang sa ano, di ba?
Hindi, te, kasi umalis tayo ten twenty, di ga? Eh,
Lalabas ka dyan, Lar, sa cave. Ako rin lalabas dito. Oh, di ba? Mm. Ganyan lang. Look at that. So many fish.
Iwan kita, te. Lalakad doon.
Ayan, dito kami ni Lara ngayon. Ayan, aakyat kami doon. Doon sa malayo. O, di ba?
Dapat pala nabili ka ng mic.
Di malakas to.
Ano?
Mm, malakas to. Ayan. Ayan po, Batu Cave. Dito na po kami, guys, sa Batu Cave. Ayan na. Aakyat po kami doon sa taas na yun, oh. Yun, aakyat kami doon sa staircase na yun. Ito na, <laughs> guys. Aakyat na kami sa taas. Ayan na si Lara. Ayan. Ah, siguro ano to, guys, two hundred eighty-five steps. Paakyat sa taas. Ayan po. Lar, okay ka lang, Lar? Ay, nako. Akyat tayo, guys.
Agoy. <laughs> Akyat ako guys ng ah, uh, uh, akyat ako ng two hundred eighty-five steps. Okay. Ayan po. Ano? So, so this is the view. Hingal guys. Agoy. Ayun yung, ayun yung aakyatin ko guys. Ah, grabe. Ayan. Ah, guys, akyat pa. Akyat pa ng konti. Konti na lang. Ah, agoy, agoy, agoy. Ah, ayan. Malapit na po mga guys. I've been here last year. Siguro ano, more than a year na. Ayan yung kaibigan ko. Ah, di ba? Kinaya. Kaya pala. Kaya. Okay. Whew. So that is the view. Sa baba po. Yan po yung malaking Buddha. Kunti na lang mga guys. Ah, kunti na lang. Nasa taas na kami. Agoy, agoy. Ah. Ayan. Ayan po. Agoy. Exercise for today. Walking, walking. Walking, walking. Ah. Ay. <laughs> Lar. Lar.
Dalawa na lang.
Okay ka. Okay ka lang, Lar. Okay ka lang, Lar. <laughs> Kaya, konti pa. Konti pa na. Two more. Isa na lang mga lalabs. Isa na lang. Nasa taas na kami. Agoy. Whew. Oh, may aso pa. Ah. Ayan. Nandito na po kami. Ah. Agoy. Ah.
Dito na kami.
Finally.
Oh, finally, we're up. Ah, oh, na. Ay, ay, ano, <laughs> ano, ano masabi?
Pagod.
Pagod na pagod. Ayan. Nandito na po kami, guys. Oh, oh, so this is, oh, Layla na ang damit ni Inday, oh. Tingnan nyo. <laughs> Oh, God. Oh, gosh.
Yes. My gosh. Oh, nandito na kami ulit sa taas. Ah, good Lord. Ah. Another part. Ayan. Oh.
Daming monkey.
Mm-mm. Asan? Oh, si Lara itong kasama ko. Sabi ko magwalwal siya. Walwal na.
Wala na, iwawalwal. Pagod na.
<laughs> Wala na, naubos na yung ano, nung power mo na.
Na energy.
Ubos na yung energy. Ayan. Wala na siyang iwalwal pa. May stick sila, Lar. Parang ano, parang sa Chinese, yung ganyan. Ito naman parang Pilipinas lang.
Insinso.
Yeah, insenso. Tapos sabi mo dito, kinakalbo yung mga anak, di ba?
Mm-mm.
Magpapakalbo ako.
Baba.
Magpapakalbo ako. O, sige na lang. Ito, ito po. Parang ano, parang ano din, Lara, no? Parang sa atin din. Nagsisindi ng kandila. Di ba? Guys, look at that monkey. It has the baby on the belly. Oh, so nice. And then the baby just hold nicely with mommy. Guys, ayan na, maraming monkeys po. Ayan.
Pababa. Ayan po yung view. Absolutely stunning. Ayan guys. Malapit na ako sa baba guys. Kunti na lang. Goy, goy, goy. Samahan nyo lang ako. Aray, aray ko. Whew. Ayan po. Ah. Ayan si Lara, naging ano pa. Photographer pa si Lara. Ayan. Nice!
Ay, pisngi.
Oh, sila, si, si, <laughs> ano si Lara, namula na.
Bye-bye! Mm-mm.
Oh, yun, last na namin to. Andito na kami sa baba. Nakatapos na kami umakyat. Oh, di ba? Bye-bye, guys!